Hello, good morning guys. Kaya, breakfast tayo. Bread. With egg mayonnaise. Mm? Masakit ang bibig ko dito. Nainom ko kape ng isang araw. Akala ko malamig na, mainit pala. Kaya masakit guys. Buti hindi dito, dito lang sa loob. Mm-hmm, mamaga nga. Pinapalamig ko ng kape ko. Baka mapaso naman ako. Lapit na Christmas guys. Ilang tulog na lang. Mm. Gusto ko mayonnaise dito sa gilid. Mm. Ilang years na hindi ko kasama yung mga anak ko. Pag Christmas. Hindi magastos na umuwi ako guys.
May estudyante pa kasi. Libre naman sana ang pamasahe sa eroplano. Pag umuwi ka doon ang gastos. May college pa ako, may grade twelve. Hirap naging nanay at tatay. Hindi ko kayo magsakripisyo sa mga anak ko. Ayoko po mauulit sila sa akin nagawa ko. Napakahirap maging katulong. Kaya habang kaya ko pa, igapang ko sila. Pay. Pay. From Tagaytay. Kaya dagdag ng mayonnaise dito. Kasi ngipin ko. Mm, dito pala napasok. Bye guys!